Hello, hello, hello guys! Hello guys! Good day sa ating lahat. At sa lahat na nanonood sa YouTube channel ni Big Boy, thank you, thank you guys sa nag-comment, sa subscribe, follow, and share. Thank you, thank you guys sa inyong lahat. At sa lahat na hindi pa nakaka-subscribe, nakakapag-share, nakakapag-comment, paki-follow na lang guys, paki-subscribe, pakipindot na lang yung bell dyan sa baba para ma-update kayo sa lahat ng mga video ni Big Boy. Ngayon guys, yung ating topic is about sa mataas na triglycerides kahit hindi tayo kumakain ng matatabang pagkain. Alam niyo ba guys na ang saging, patatas, kanin at saka tinapay ay tumataas ang ating cholesterol dyan o specifically triglycerides? Hindi naman ito mamantika. Sa taong grabing kumain ng mga unlimited na rice, fruits, soft drinks, cola, at saka dessert, diyan natin makukuha yung pagtaas ng ating triglycerides. Ito pa'y gawa ng ating liver o atay. At alam nyo rin ba kung anong idinidikta sa ating atay para gumawa ng triglycerides? Alam nyo ba yun? Ito ay ang hormone na insulin. Tumataas sa pagkain natin ng sobrang carbohydrates. Oh, masama din pala yun sa ating katawan yung kumain tayo ng sobrang carbohydrates, no? Yung kanin kasi, sobrang carbohydrates at saka yung tinapay. Kaya pag tumaas yung ating cholesterol, tumataas din yung ating pressure, ating dugo, tumataas din yan, tumataas din ang ating triglycerides. Kaya minimize lang tayo sa pagkain natin ng mga tinapay at saka kanin. Kasi yung puting kanin, grabe ang carbohydrates niyan sa ating katawan pag kinain natin yan. Ito ay tumataas ang triglycerides mo sa sobrang glucose. Nagpapa-increase din ito ng mga uric acid. Oy, may mga uric acid din pala yan. Oo, sasakit yung tiyan nyo pag may uric acid kayo. Yung sa akin nga, nung tumaas yung aking cholesterol, tapos bumaba yung good cholesterol ko, tumaas yung bad cholesterol ko, tumaas din yung triglycerides ko. At saka sa kaiinom na iinom ko ng gamot, na ang dami ng gamot, kasi yung mga gamot dyan, matapang. Kaya nagkaroon ako ng uric acid, masakit yung ano ko, yung kalamnan ko, masakit yung, masakit pati yung ano, pag kumain ka, sumakit, hanggang sa nahulog na sa ulcer yung aking uric acid.
Nagpapa-increase din ito ng ating uric acid, pwedeng tumaas sa ating inflammation o inflammation to glucose. Hindi lamang sa karne tumataas ang ating triglycerides o sa mamantika, tumataas ito sa sobra nating kain ng carbohydrates. Pwede rin naman tayong kumain ng mga saging, patatas, kanin, at saka yung bread. Pero kailangan disiplinahin natin ating sarili natin na huwag basta nga kakain ka lang ng kakain ng kakain. Dapat kumain ka ng ano lang, ng sakto lang ng pagkain. Huwag sobra-sobra kasi ang sobra ay nakakasama ng katawan natin. Yan lang muna you guys yung aking tips sa inyo. Sa susunod, magtitips na naman ako ulit. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe. Bye-bye!